Sa ating lahat. <laughs> Tutulog ka na naman.
Magandang gabi.
Magandang gabi sa ating lahat. Ayan, maanuhan natin ng panggamot, makabili-bili man lang ang gamot habang hindi pa dumadating yung gamot na binibigay ni Ma'am Violets. No?
Kung ito, binigay ni Ate Jenny.
Panggamot-gamot muna niya. Pang ano-ano, support-support mo muna sa ano, gamot-gamot mo.
Bili na ng high blood.
Tapos pag oo.
Tigat-tigat lo.
Tapos pag magdating na yung gamot mo halimbawa, may bibigay sa'yo, malaking pasalamat ka, lagi kang may gamot.
Pwede ba magsalita na kung sino man ang sumot sa chat na na-high blood ako, masakit.
Na. Hayaan mo na yun. Hayaan mo na yun para maawa na lang, maawa. Hindi, sana may maawa sa'yo, gano'n na lang.
Na-high blood ako.
Makiusap ka na lang sa kanila.
Kung pwede lang, manghingi ako ng tulong sa inyo. Kung ang inakala niyo may gamot sa center, walang gamot na iniinom ko. Kontro Subastatin. Ang sa center, Bastatin lang. Ayun ang nakalista sa akin. Kontrobastatin sa ano ko, sa reseta ko. Tutuusin mo, dapat hindi, sana binigyan niyo ako ng tulong. Bahala ng Panginoon. Kung masama naman ang sa loob niyo, okay lang, di ba? Huwag na kayong magsalita ng hindi maganda. Tao lang ako nasasaktan. Ayoko lang magalit kasi wala pa akong gamot.
Huwag ka na magalit. Hayaan mo na, ano na lang yung tawag doon, yung ano na lang tayo, malay mo may maawa sa'yo, o di ba?
Puso ang... Kaya nagsusumamo lang ako na kahit panggamot lang. Mabigyan ako, may nagano sa akin, nag-vlog, bibigyan daw akong gamot itong November, kaso wala pa. Kaya si Ate Jenny ang nagbibigay sa akin kahit paano.
Kahit paano lang.
Yun lang ang inihiling ko. Hingi lang ako konting tulong sa inyo.
Huwag ka nang umiyak.
Ayoko nang ma-stress kasi wala akong gamot sa ngayon. Ito, binigay ni Ate Jenny, bibili ako ng gamot ko bukas, gabi na. Hindi ako sa daan ako dadaan, dito malayo. Kaya mamaya, bababa ako.
Kahit makabili ka kahit 3 piraso.
Tatlo lang kasi mahal dyan. Binibila ni Melda mura.
Ayun na lang, mga kamiga, kamigo. Merry Christmas na lang. Salamat.
Ganyan si Ate Bida kasi ano siya yung tawag doon. Yung kanina pa siya, sinumpong kasi siya sa ano, high blood niya. Tatlo pala kayo kaninang ano.
Tatlo kami. Si Buboy. Ay, tsaka isa, sinasabi ko, yung asawa ng kapatid niya.
Boboy. Ah, si ano, Kuya Amado.
Oo. Tapos ako, buti ka mo nakahawak ako dyan.
High blood din pala yun, oo. Ilan ang gamot na ininom ni Boboy?
Apat, pinainom ni Ate Inday. Metropolo, pinainom niya. Hindi kaya, ang inaano ko lang, baka ma-overdose yung tao.
Pero gumaling naman si Boboy.
Maayos na nung nakakain.
Ah, gutom lang ah.
Pinakain ng anak.
Baka gutom.
Dumating yung anak niya, pinakain siya dyan kila Mary.
Tapos, baka gutom lang yun.
Baka gutom lang yun.
Oo, baka gutom lang si Boboy.
Kaya tumaas hanggang ako talaga, up and down.
Tapos tumaas yung dugo niya.
Tumaas daw. Nag 170, 100.
Saan sila nag-BP?
Eh, di ko pa siya. Sige, Cynthia, nag-BP.
Ah.
Hindi ko pa siya, ako matanda na, 170, 90 siya, 1.
Si Maring Milda, ano na yan eh. Parang low blood na siya eh.
Puyat, pagod, lahat, alaga, kanya.
Oo, lalo siyang pumayat no, si Maring Milda.
Pumayat, diretso, naging patpati. Naawa nga ako sa tao. Kung may magagawa lang ako talaga.
O, ano na, nakalabas na yung ano mo, yung nanaing.
Sama ng loob ko.
Huwag ka na mag-ano ng ganun.
Sobrang init.
Kasi pag lagi ka nagdadamdam, mahirapan ka rin yan. Kung may ano, yung ano no, iiyak mo na lang, no?
Pagka
Ganun na lang.
umiiyak na lang ako.
Kasi matatanggal yung galit mo, no? Minsan galit ka, minsan hindi na.
Minsan hindi na may... Takot lang ako kanina. Eksaktong wala akong gamot. Pare-pareha, tatlo.
Ba't naman, yun ang tanong, bakit tumaas ang dugo mo? Si ano lang naman ang inano mo doon, ba't pati ikaw?
Nainis nga ako, bakit daw ako ando?
Yan mo na kasi, ano.
Pagpanik ko rito, nasubsob ako dyan.
Kailan?
Buti nakahawak ako, pwede bagsak ako dito.
Kailan?
Kanina, tanghali.
Nakita mo naman na mayroon yan dyan, nakatayo dyan, sinabi ko naman sa'yo.
Mawak na nga akong ganyan eh, dahil nahihilo ko eh. Bagsak ako dyan, kung hindi ako nakahawak dyan, dito ako bagsak.
Sa simento, o sa pad, sa ano, may, ano ba yan? Sa may, ano.
Exact. Pagka na tumataas ang dugo ko, nararamdaman ko, miski na si Melda, alam niya yan. Da, napapano ka, nahihilo ko, sabihin ko naman sa kanya, taas naman ang dugo mo, kaya sugar, yung sugar mo, kaya ganyan ka. Pahingayin ako. Eh, kung hindi lang talaga, ewan, siguro,
Ano ba yan?
Hmm?
Problema ko ito, hindi ko maano yung sarili ko. Mas gugustuhin ko pang manahimik ako kaysa yung ganitong naghihirapan ako.
Hindi, wag ka naman. Hindi, ganun din. Kung pupunta ka rin doon sa ano, DSWD, eh, may anak ka naman din na ano, kukuhain ka rin ng anak mo.
Hindi ako papayagan. Bakit ka mo?
Oo.
Buhay pa yung anak ko, kapatid ko. Eh kaysa mahirapan akong ganito. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hindi ko alam kung gamot ko.
Hindi, abang wala naman dito, ano, dito, pwede ka naman magtulog-tulog dito. Halimbawa, ang kaso lang naman halimbawa, hindi ka talaga masaya. O, di ba?
Ikaw na sa kalagayan ko, Ate Jenny.
Oo, hindi talaga. Hindi talaga, promise lang. Hindi ka maging masaya.
Ganito na pa ang ano, tapos sasabihin ka ng hindi maganda.
Tsaka may ano ka na yung manaramdaman ka na. Hindi yung ano yung, hindi kasi nila na ano yung ano mo kalagayan, kaya ganun.
Akala nila nagbibiro lang ako.
Mm.
Subukan nilang mapunta sa kanila yung sakit ko.
Kaya ganun. Pero nagpunta na daw talaga siya sa barangay talaga kaso wala talaga daw gamot eh.
Walang gamot. Miski nasa center, walang atorvastatin. Ayun lang ang reseta, nakalagay sa reseta.
O, ano ka kay ano kay shout out ma'am ano Sir Waki Wak ano, 'di ba nag-ano rin siya ng ano ng gamot ngayon?
Kaya hinihintay ko na yung sinasabi mo, gamot na bibigay sa akin.
Oo.
Pasalamat naman ako sa inyo at natutulungan niyo ako kahit paano.
Oo. Kasi para daw mayroon kang gamot na suporta sa iyo.
Lalong-lalo na kay Ate Jenny, siya ang sumapo sa akin.
Kaya wala kang may matulugan pa, higa-higa dito, wala namang problema.
Nandito ako sa bahay ni Ate Jenny. Kaysa sa daan ako matulog. Dito na, pinatulog ako.
Kasi wala pa naman nakatira dito.
Nag-nervous na ako kanina. Dahil sunod-sunod ang atake. Una si Buboy, pangalawa yung nandun, pangatlo ko.
Oh, yun na ang tanong, bakit pati ikaw manok ka rin, di ba?
Mainit nga masyado. Isa pa, hindi ako nakainom ng gamot.
Mm.
Pag hindi ako nakakainom ng gamot, di ba sabi ko sa'yo,
Kaya pala, parang ano, nag-ano ka rin yung parang
yung dila ko maatras.
umaatras.
Di ba sabi ko sa'yo kagabi,
Oo, pag hindi naggamot. Oh, basang-basa ka pa kagabi. Ano ka doon, nag-ikot ka.
mag-ikot-ikot ako kahapon para makahingi ako ng sa mga kaibigan ko, makahingi akong pambiling gamot.
Ikot-ikot siya.
Wala naman silang pera.
Si Emily, mabait din yun si Emily.
Mabait si Emily.
Mabait din yun si Emily.
Mabait si Emily. Kaya magkakabarkada kami si... Galit din sila kay Emily.
Sino?
Diana.
Kalimutan.
Inayos nga ni Melda yung tungkod ko.
Kailan?
Kanina.
Oh.
Di ba lumalangit yun?
Hindi, tiningnan ko yung kahapon. Wala man. Parang wala man.
Lumalangit yun pag diniin mo.
Ah, hindi ko na ano. Naayos niya.
Naayos niya.
Oh?
Yung ginanyan niya. Oh.
Hinigpitan. Ah, higpit lang pala.
Hinigpitan niya. Hinigpitan niya sa gitna.
Hindi, pag bumili ka ngayon ng gamot halimbawa, di ba? Ngayon, may bukas pa naman yun doon. Kuhain mo na lang din yung ano.
Wala nang tao. Nagsamba sila.
Okay na mga kamigo, kamiga, magandang gabi sa ating lahat.
Merry Christmas!
Oh, love you all mga kamigo, kamiga. Love you all, love you, love you all, love you all. Okay, love you, love you. Okay na, huwag ka na mag-ano ha.
Dito lang ako.
Hindi, huwag ka na mag-ano, huwag ka na mag-iyak-iyak, ganyan-ganyan. Halimbawa, kasi mahirap din yun.
Maaga akong gigising, maliligo ako. Pupunta akong phase 6, bibili akong almusal ko.
Tapos ano, yung ano ka, pwede ka mag-ano-ano, ganyan, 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 walang problema kapag ano ka, wala naman problema yan, ganyan.
Kahit paano, ikaw sa lagay ko, hindi ka mag...
Ay, hindi. Sa totoo lang. Mas mag, ano ka, halimbawa, mas maganda pa mag ano ka, maglapit sa mga ano, halimbawa. Eh, si ano lang naman nilalapitan mo, si Maring Milda eh. Shout out Maring Milda. Shout out Boss Mer.
Oh, hindi ka
Oh, ganda sa ating lahat. Magandang gabi sa ating lahat mga kamigo-kamiga.
Hindi naman makikita ni Ate Verde, wala na silang touchscreen.
Di ba? Ah, wala na cellphone. Ay, oo nga pala, nanakaw din cellphone nila.
Nanakaw din. Nauna yun sa akin.
Nanakaw ang cellphone mo, no? Bininta na yun sa mga magnanakaw.
Wala na, pagka ano.
Hayaan, pasa Diyos mo na lang, no? Love you all.